Yun, fish ano? Ah, no. Oh, fish on. Sana? Yun, yun oh. Fish ano? Oh, ano kaya to? Oh. Ayan na, ayan na. Oh, what's this?
Welcome mga idol sa channel ko. Siguro nagtatanong ka, kaya ka nandito about sa kung pwede bang gamitin natin ang ating monoline or nylon sa ating pagkakasting. So itatry natin siya ngayon. Yan, may gamit tayo dito na mono. eight pounds to. Nilagay natin sa Brenya X T na ating rod. Tapos gumagamit tayo dito ng lure na eight grams. So itatry natin yan. Itatry natin siya ngayon dito sa spot. Titingnan natin kung ano bang pagkakaiba dun sa braid na ginagamit natin. Naubusan ako ng braid kaya ito nilagay ko. So itry natin dito sa spot mga idol.
Ganda dito mga idol. Low tide pa rin. Tingnan natin kung makakahuli tayo dito. Kanina pa tayo dito. Huli-huli. Daming butas. Okay, hagis tayo dito natin pupuntahin. Kasi may bahura doon. Minsan nasa gilid, minsan nasa ibabaw. Minsan nandyan lang. Sana makahuli na tayo, wala pa tayong huli. So gamit natin five grams Sahara. Nakamono lang pala tayo, naubusan tayo ng braid. Uh, brand new X T. So pass tayo. Ayan mga idol. Ang kagandahan dito sa mono, may ano, medyo malambot compare sa braid na dire-diretso lang. Gamit natin na, uh, hindi ko na matandaan, eight pounds yata itong mono na to. Ayan. Ganda. Wala lang isda. Dito tayo sa dulo kasi ang lakas ng hangin. Dito ang pinakamagandang hagis.
Yun o. Tumatalon na eh. Natakot yung maliliit na isda dun sa lure natin. Hmm, may nag sumabit yata sa bato. Dumaan sa bato. Pera sabit. Baka nandiyan ang mga kanuping. Sana. Paramdam naman kayo. Wala pa rin. Paramdam. Sana kung may bangka dun, maganda oh. Sa part dun. Dun marami ako nahuling kanuping nung nakaraan. Sama ko yung si Ison. Shout out sa'yo, idol. Ayan, wala pa rin dito. Try natin dun sa kabila naman. Pag wala dito. Parang hindi lumalangoy yung ating lure. Pinalitan ko kasi ng hook. Pero okay lang. Hindi masyadong gumagalaw yung likod. Kunti lang yung galaw niya. Minimal. Pero kumikembot naman. Ewan ko lang talaga. Ba't ayaw na, walang isda yata dito. Naubos na. Uli, palit natin. Try natin magpalit. Baka hindi nila trip. Doon tayo sa trip nila. Maayos pa ako dito eh. Try natin ulit ito, red, redhead.
Yan, ang kagandahan nito pag mono lang yung gamit mo. Ayan. Hindi mo na kailangan magdagdag ng additional leather line. Pero depende pa rin doon sa, sa mono mo kung makaka-survive sa mga kagat ng mga isdang nasa huli. Pero nandito lang tayo sa tabi, kaya sakto lang. Hindi man tayo naghahanap ng mga sobrang laki. Pero tsambahan lang din naman yan eh. Kahit ano naman ang gamitin mo kung talagang mahuhuli mo yung isda eh. Kung super ano ba yan eh. Pero mas maganda may laban ka pag mas matigas ang iyong gamit na leather line. Pero depende na rin yun. Ayan. Hindi ka na magkakabit magkakabit ng leather line. Nakakapagod. Minsan napuputol pa dun sa pinagkabitan mo. So dito na lang tayo. Try natin yan. Redhead minnow. Pag wala, lipat tayo. Ganda ng panahon, hindi masyadong mainit. Sakto lang. Ano naman ginagawa nitong minnow na to? Umiikot. Pero hindi ko to pinalitan bago to. Yun. May mga maliliit na kapa doon. Lipat tayo kasi wala talaga. Wala naman. Ganda ngayon, low tide na low tide. Nandito lang tayo sa kantilado. Ito yung butas. Lipat tayo mga idol. Doon. Ayun, panibagong spot. Doon tayo galing kanina. Lipat tayo dito. Hagis-hagis lang. Redhead, silver minnow. Sana makachamba. Ayun, ayun. Ay. Fish on. Pawala. Tinikman lang. Ay, nako. Sinisingit niya sa bato. O kaya baka butiki.
Wala. Parang ano yun ah. Kulapo. Kulapo lang malakas. Yun, fish on. Ah, no. Oh, fish on. Sana? Sana yun? Haba. Sana? Ito na, sa malapit. Uh, haba. Ayan. Ayan mo siya. Uh, fish on. Needlefish. Sana wag makawala. Up, up, up. Up. Ayan, naka-needlefish tayo. Buti na lang tumama sa babaw. Uh, baka tamaan yung kamay natin. Fish on. Needlefish. Huli din. Ah, tanggalin ko muna yung hook. Baka putulin yung aking long tali. Yan, panibagong lugar na naman. Doon tayo, doon tayo galing kanina. Dito tayo. Kasi papaganito yung tubig. Ay, yung hangin, papaganoon. So, dito maganda mag-cast. So, try tayo pa din. Kapagod. Ay, nako. Cast na. Ganda eh. Lakihan mo. Sumasap yun. Hoy. May nagbabantay dito. Mukhang ano na naman. Haba. Tinalo na niya ang ating lure. Okay. Logan natin ng konti. Sa ganito talaga mababaw yung mga haba, baracuda. Sila yung most common na makikita mo dito. Lapu-lapu. Kanuping. Hindi pa masyado siguro. Pero malay mo naman. Paramdam dun. Bato. Wala dun. Umikot. Umikot siya. Hmm, dito ulit. Nanganay na haba. Maganda.
Yun o. Ano na? Oh, huli na naman. Haba na naman. Kunin natin, baka sumabit. Baka makawala pa. Nasaan na? Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, what's this? First time ako makahuli nito ah. Oh, kasamahan to ng ano oh. Sarap to. Ayan oh. Hindi ko alam ang tawag dito. Galing ah. Sumibad siya ah. Kinain yung ating lure oh. Okay. Ang tawag dito mga idol. Hindi ko alam ang tawag dito eh. Paki-comment naman dyan sa ating uh, comment. Napakaganda. Pero alam ko masarap to eh. Kadalasan hinuhuli tapos tinutusok ng parang tingting. Ah, ganun sila. Sobrang dami nila. Ayan, nakahuli tayo ng isa pa. Kala ko ano, haba na naman. Ayan mga idol, hugasan ko ulit kamay ko. Malansa. Ah. Wala wala. Tinanggal lang. Yun o. Yun o. Fish ano. Oh, ano kaya to? Oh, huwag ka matanggal. Oh. Baracuda. Huwag ka matatanggal. Yun o. Baracuda. Ay! Ay! Ah. Ay! Kawala. Mali, diskarte natin. Kawala. Mamaw na. May nanay na baracuda dyan. Yun o. Tinali na naman niya oh. <laughs> Hulihin kita, boy. Wala ka na kanina, eh. Habulin mo na naman. Kaya na, habulin mo pa yan. Gandaan mo. Tinanggal niya eh. Ayan na. Hindi na kita pakakawalan mamaya, boy.
Dito pala nagbabantay. Ayun, tumalon dito no. Babantay yung mga barakudang yan. Bilisan natin. Bilisan natin. Huwag.
Uh, kung umabot ka sa video ito, uh, please hit mo yung subscribe button at saka hit mo din yung notification bell para lalagi kang updated sa mga future nating adventure mga idol. Uh, so ano nga ba yung pagkakaiba sa braid at saka sa mono? Dito medyo may parang slack. Pag hini-slack, hindi ko alam anong tawag doon. Para pag hinila mo, medyo may gap ng konti. Then saka siya mag-attach dun sa ating uh, sa isda. May yung slack. Then uh, sa braid naman, diretso na. At uh, paghila mo, diretso na dun, uh, babaon na dun sa isda. Dito may gap. Tapos pag ito rin ang gamit mo, mono, uh, meron siyang uh, hindi ka nagagamit ng leader line. So diretso na siya dun sa lure. Hindi ka na mahirapan magtali kapag naputol, and additional uh, para hindi ka na masyadong abala sa spot. So yun lang. At saka syempre, pag hagis mo, uh, uh, hindi ganun kalayo. Yun ang disadvantage nito. Mas ano, kailangan mo talaga ng puwersa para mapalayo yung hagis mo, or pag naglagay ka ng mabigat na lure para mas maging maganda yung ang hagis mo at ang layo. Tapos yun, sa pag-braid naman, uh, medyo uh, hindi sumasabay sa hangin. Ito, uh, pag medyo malakas ang hangin, lumilipad talaga yung lumilipat yung hagis mo. So mas maganda to pag medyo walang hangin o mahina ang hangin. Pag braid kasi medyo hindi na uh, ano sa nadadrag ng hangin. So yun. Yun yung mga disadvantage at advantage nitong paggamit natin ng mono. So i-try nyo din mga idol sa mga susunod nyong adventure. Kung wala kayong braid, pwede naman siyang gamitin. So enjoy lang mga idol, fish on.